Dalawang tips para hindi agad maubos yung ating mobile data kapag gumagamit tayo ng Facebook. Lalo na kung ang gamit natin ay data at hindi naman tayo naka-only data. Mas maganda po ay activate natin ito at sigurado ako na makakalas tayo ng forty percent pag gumagamit tayo ng Facebook.
Wow.
Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapollow sa aking page, huwag mong kalimutan mag-follow para lagi kang updated sa mga video na ating i-upload. At kung paano gawin yan, sundan mo lang itong video na to. Punta lang tayo sa ating Facebook, tapos dito sa ating Facebook menu, tapos click natin yung gear icon o yung setting icon. Tapos dito sa preferences, hanapin natin itong media. Click nyo lang yan at dito sa video quality, nakacheck po yan ay sa optimize. Tapos ang pipiliin po natin dyan ay itong data saver. Nakalagay po dito, use up to forty percent less data by reducing video quality. Kapag po inactivate natin yan o nilagyan natin na yan check, ay makakatipid po tayo ng up to forty percent sa ating data. Mapapanood pa rin po natin ang buo yung mga videos na ating pinapanood. Ang mangyayari lang po ay medyo babawasan niya lang po ng konti yung quality ng video na ating pinapanood. Mas maganda po ito lalo na kung hindi naman kayo naka-only data, ay napakalaking tulong po niyan para hindi agad maubos yung inyong mobile data. At ang pangalawa naman po ay ito pong autoplay. Nakalagay po yan sa on mobile data and wifi. At kapag nag-scroll po tayo sa ating newsfeed, lahat po ng video na ating madaanan ay automatic po yan na magpa-play kasi naka-on yan sa autoplay. At automatic din po yan na magko-consume ng data. Ang gagawin po natin, ilipat po natin yan sa never autoplay videos. At kapag activate na po yan, dalawang yan, ay makakatipid na po kayo ng up to forty percent sa inyong mobile data. Pero kung naka-wifi naman po kayo, kahit hindi nyo po iset yan sa ganyang, kasi kapag naka-wifi naman po ay only internet naman po tayo. Mas maganda po ito ay kapag kayo ay naka-mobile data at ayaw nyo agad maubos yung inyong data. So ganun lang po kadali, at kung may natutunan ka, please follow, like, and share. Thank you. God bless.